Ginawa ni Honeylet Avanceña kay Mariz Umali, ikinagulat ng marami. Habang abala si Mariz sa kanyang trabaho bilang isang mamamahayag sa The Hague, Netherlands, bigla na lang hinampas ni Honeylet ang kanyang kamera na labis na ikinagulat ng marami. Si Mariz, isang veteranong journalist ng G M A News, ay kinukuhanan lamang ng footage si Honeylet at ang anak nitong si Kitty Duterte habang papasok sa kanilang sasakyan matapos bisitahin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kulungan sa International Criminal Court. Makikita sa video na maraming mga media personnel, vloggers, at mga miron sa paligid, lahat ay nakatutok sa pamilya Duterte. Ngunit sa hindi malamang dahilan, si Mariz lamang ang pinuntirya ni Honeylet. Walang anumang babala, walang pasintabi, diretso niyang hinampas ang kamera ng mamamahayag, tila ba nagpapahiwatig ng matagal ng kinikimkim na sama ng loob. Bakas sa mukha ni Mariz ang pagkagulat, buti na lang at hindi niya nabitawan ang kanyang cellphone, ngunit malinaw ang kanyang dismaya sa ginawa ni Honeylet. Sa kabila ng pangyayari, nanatiling kalmado si Mariz, isang patunay ng kanyang propesyonalismo bilang isang journalist. Ngunit bakit nga ba ganoon ang naging asal ni Honeylet? May matinding g- ba ito kay Mariz o sa G M A News mismo? Matagal nang usap-usapan na ang kampo ni Duterte ay may tensyon sa ilang media organizations, kabilang ang G M A News. Ayon sa ilang taga-suporta ng dating Pangulo, hindi umano patas ang network sa kanilang pagbabalita at may kinikilingan laban sa pamilya Duterte. Ito kaya ang dahilan kung bakit hindi napigilan ni Honeylet ang kanyang emosyon. Si Honeylet Avanceña ay ang longtime partner ni dating Pangulong Duterte at ina ng kanilang anak na si Veronica Kitty Duterte. Bagamat matagal siyang nanahimik sa mundo ng politika, kamakailan ay naging mas vocal siya, lalo na matapos ang pagkakakulong ni P R R D sa I C C. Sa kanyang panayam kay Maharlika, isang kilalang pro-Duterte vlogger, binanggit ni Honeylet ang patuloy nilang pananalig na maibabalik nila si P R R D sa Davao. Tao lang sila, may Diyos kami, aniya, na agad namang kinorek ni Maharlika ng tao lang sila, may Diyos tayo. Samantala, si Mariz Umali naman ay isang premyadong journalist ng G M A News, kilala sa kanyang husay sa paghahatid ng balita at pagiging patas sa kanyang mga ulat. Naging bahagi siya ng maraming mahahalagang coverage sa Pilipinas at sa ibang bansa. Subalit sa kabila ng kanyang pagiging propesyonal, hindi ito naging hadlang upang makaranas siya ng pambabastos mula sa kampo ng dating Pangulo. Ngayon marami ang nagtatanong, ito ba ay isang simpleng outburst lang mula kay Honeylet o isa na namang patunay ng lumalalim na hidwaan ng pamilya Duterte laban sa malayang pamamahayag?
Isa bang senyales ito ng desperasyon o pagpapakita lamang ng tunay nilang saloobin laban sa media? Ano man ang sagot, isang bagay ang tiyak, ang ginawang ito ni Honeylet ay nag-iwan ng matinding marka sa publiko at lalo lamang nagdagdag ng intriga sa kasalukuyang sitwasyon ng dating Pangulo.